Hello, thank you. Good luck. Uh, thank you, bye-bye. Hello. Yeah. Gal galing sila ng Terminal three.
Tapos.
Siningil sila ng driver, taxi driver, one thousand isa. one thousand five hundred isa.
Oo.
Ay di, sabi ko, sige na, sumakay na kayo at ililibre ko kayo.
Tapos? Oo.
Taxi driver, tatlo.
Grabe.
one thousand five hundred isa.
Kapal naman ang mukha nun.
Kaya sabi ko, sige, go inside na. Are you free? Ayun. Sabi ko, sige, libre na. Pero one thousand five hundred isa.
Grabe.
Tatlong taxi sila, napitan pa ako sa ng isang taxi driver. Bakit pasahero mo yan? Ay, mga siraulo pala kayo. Ba't mo singilin ng one thousand?
Sinis- Kailan nasisira yung mga ano nila eh, no?
Oo, sabi ko, taxi driver din ako ng twenty years pero hindi ganyan. Pero mo one thousand five hundred isa. Mangyak-ngiyak yung foreigner ito, mamadali oh.
Jackpot yung buto na sinumbong yung ano.
Kaya sabi ko, come, go inside.
Oo.
Ayan, nag, pinalibre ko na. Hindi ko na inano, hindi ko na siningil. Yun, oh, tatakbo na oh, di ba? Kasi mahuhuli na sila eh.